1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,500, 2, 3, 7,800 po.
Maraming maraming po salamat sa mga tumulong para po sa anak ko. Nanghihingi, nangangalakal, gano'n. Para mapakain ko lang po sa mga anak ko.
Ah, hiwalay na po kayo. At ngayong araw nga po, samahan niyo po ulit kami na balikan ang batang gustong tulungan ni Diday. Para kumustahin yung bata at maiabot natin ang mga tulong na galing sa ating mga kababayan. Hello po. Nag-ano ka tayo? Laba?
Opo.
Oh, ang daming labahin ni ate ah. Patawa ng tawa. Masaya si Diday. Hello, Be! Be! Kumusta? Kumusta ka? Ha? Kuya, kumusta ka? Kumain ka na? Ha? Kumain ka na? Ate, ikaw baka gusto sa'yo umain.
Hello.
<laughs> Ate, pasok po tayo sa loob. Dito na lang po tayo mag-usap. Pasok na ako. Kuya, doon tayo, dali. Kaya mag-ipapit sa akin. Dito na lang tayo.
Nak, dito ka.
Hindi mo talaga ito naaano, kuya. May pakiramdam kaya? Kuya, anong nararamdaman mo? Ha?
Nararamdaman mo?
Ano nararamdaman mo? Ha? Anong gusto ni kuya para bilhan kita? Anong gusto mo? Oh, ganito po ate ha. Pumunta po ako dito ngayon ulit. Bumalik po ako kasi may nagpapaabot po ng tulong sa inyo.
Antok pa ako.
Para po kay kuya, para makapag-pa-check up na po. Kasi di ba pina-check up na po natin, kaya lang kailangan siyang dalhin sa malaking ospital.
Opo.
Ngayon po, ayan, may nagpapabigay po ng tulong. Pero iaano ko lang po sa inyo ate na ito pong tulong ay para sa bata. Sana po ay gamitin po natin sa ayos.
Opo.
May pamilya po ba kayo na makakatulong sa inyo para po magbantay ng isa niyong anak?
Meron po, kapatid ko, kaso buntis din po siya, andyan po sa bahay.
Buntis po.
Opo.
Sino po ang pwedeng makatulong sa inyo na, bawa dadalhin niyo po siya sa ano, yung anak niyong isa?
Pwede naman po dito, iwanan ko na lang muna sa mga kapitbahay, makiusap na lang ako.
Iiwan niyo po sa mga kapitbahay niyo.
Opo.
Okay lang po kaya?
Kausapin ko na lang po ng maayos.
Kuya, gusto mo kausapin si ate? May gusto ka ba? Anong gusto mong laruan? Ha?
Anong gusto mong laruan? Pero ate, hindi po siya nadaing sa inyo na may nararamdaman siya?
Hindi naman po. Lagi na lang siyang 'pag umaga wala man, hindi na siya nagsasalita na may masakit sa kanya.
Ate, yung asawa niyo po, tuwing kailan po nauwi?
Hindi naman po siya nauwi dito.
Okay pa po ba kayo ng asawa niyo, ate?
Hindi na po masyado.
Ah, hiwalay na po kayo.
Mm.
Paano po ate kung minsan na tulad niyan pag wala po, saan po kayo nakuha ng ano?
Minsan po nangungutang na lang sa tindahan tapos nanghihingi, nangangalakal, gano'n. Para mapakain ko lang po sa mga anak ko.
Pero kaya yan, tiis lang.
Opo, opo.
Alam ko naman na talagang kailangan mong gawin yan para sa mga anak mo.
Opo.
Mahirap lang talaga, pero samahan mo ng dasal kasi ang Diyos naman ay laging may awa, hindi ka niya pababayaan.
Opo. Opo.
Pero eto nga po, dun po sa sinabi ko na ang tulong po, lagi ko pong sinasabi yan na sana po ay ingatan po. Huwag po nating pabayaan, gamitin po natin sa ayos.
Opo. Sa tama, opo.
Sa ayos at sa tama para po sa bata.
Opo.
At kahit po may magtumulong sa atin, kung hindi naman po tayo mag-aasikaso, mababaliwala lang po.
Opo. Opo.
Kaya sana po samahan po natin na asikasuhin na po natin dahil tutulungan ko naman po kayo. Ang kailangan ko lang po ay makipag-cooperate po kayo na kapag dinala po dun ng pina-schedule ko, kailangan sumama po kayo.
Opo. Opo.
Wala naman po siguro kayong mga ano no, mga schedule din po na ano.
Wala po.
Yun na lang po yun. Kung sa Maynila naman po, iwanan na lang po muna yung anak nyo kung kanino po maiiwan.
Opo.
Okay. Sige po, ganito na lang po. Abot ko na po sa inyo yung pinapaabot po ng mga sponsor nyo. Pahingi ako ng ano, notebook. Ayan ate, abot ko po sa inyo yung mga pinapaabot po ng mga kababayan natin, ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,500, 2, 3, 7,800 po.
Maraming maraming po salamat sa mga tumulong para po sa anak ko.
At alam ko po na maliit lang po na halaga yan, pero sana po ay makatulong. Yung 200 po galing kay Shelo Manduso, 500 Pinky Pinks, 300 Donna, 2,000 Jennifer Cabantes Reynon, 300 Ancheta Bidad Family, 1,000 Thea Lorilyn Magtanong, 1,500 Geraldine, 2,000 Pia Ann, at syempre may dala po kaming parcel. Di das yung parcel natin. Kaso yung anak, yung parcel po ay galing po ko Ma'am Relin Yang. At tapos ang pera po lahat ay 7,800 po.
Maraming maraming po salamat sa mga tumulong para po sa aking anak. Maraming maraming salamat po.
Na ito po. Ito po yung parcel na pinabibigay po ni Ma'am Relin Yang. Ayan.
Maraming salamat po. Maraming maraming salamat po sa nagbigay nito.
May gatas pa. Ano po yung nasa ilalim?
Bigas po.
Oh, di ba ate? Galing po yan kay Ma'am Relin Yang.
Maraming maraming salamat po.
Kuya, ikaw, gusto mo ng laruan pagbalik ko? Ha? Kuya? Anong gusto mong laruan? Ha?
Hindi talaga siya makausap, no?
Opo, hindi talaga natin siya.
Ah, dapat nagsasalita ka kasi.
Nagpapasalamat po ako sa lahat po ng tumulong at mga nag-ambag-ambag po para po kay Kuya Adrian. No, maraming maraming salamat po at ayan po ate. Pupuntahan ko po ulit kayo dito kung kailan po ako makakapagpa-schedule dun po sa pangalawang pupuntahan natin na.
Opo.